Goy pastilana, anong oras na? Mag alas onse na. So ngayon pa tayo magwawalis. So thank you sa mga nagtiwala kay AJbarberVlog mga idol. So ayan, magwalis muna tayo. Sipag time. <laughs> So thank you sa mga customer ko, solid customer and solid follow, ano, followers and mga solid viewers. Thank you so much mga idol. So ayan, so magsarado na tayo. Ayan. So kumain muna ako bago ako nag magwalis kasi nagutom na po ang barbero. Eh. Ayan guys. So maglinis muna ako ha. Salamat.